Ito na po yung mga napamili ko doon sa may Sahar Market sa may Shepherd Plaza. Ayan, oh. Meron tayo ditong shrimp. Yan, isda. May baby octopus at ang aking cravings na crab. Ayan, meron tayong bamboo shoot, squid, bangus, tilapia, pansigang. Meron din tayong dried um, Mang Tomas. Ayan. Meron tayo ditong lapas batchoy. May Fuji bar at ang aking paboritong kape, Kopiko. Ayan. Bumili rin ako nito kasi gusto kong gumawa ng ginataan. At meron tayong glutinous rice, tapioca starch kasi gusto kong magluto ng kutsinta. Meron tayong pansit canton. Ayan. Ito po yung aking mga cravings. Na-miss ko po ang Pinas kaya ayan. Ito po oh. Bumili ako ng mga isda at saka mga iba pa. Ayan. Nako, nakakamiss talaga yung mga ulam natin sa Pinas. Ayan oh. Dinalawa ko na ang bangus. Ang sarap nito isigang. Ayan, masarap ito ipaksiw. Pwede po ba?